Sige. Oh. Oh. Oh.
Si Raya ay 4 na buwang gulang. Siya ay nagpapakita ng cooing kung saan ay lumilikha ito ng mga simpleng tunog bilang pagsagot sa mga tunog na kanyang naririnig. Halimbawa na lang ng pagbuo nito ng simpleng tunog katulad ng "ah" na maririnig mula sa video.
Oh.
Ako ay naatasan na obserbahan ang isang bata na nasa edad 18 hanggang 24 na buwang taong gulang. Siya ay si Atalia na nasa edad 2 taong gulang. Makikita na siya ay makulit at madaldal na bata. Maririnig natin na hindi pa buo ang mga salitang kanyang sinasambit at mali pa ang pagbigkas. At pagdating naman sa paggalaw, siya ay maliksi at kayang-kaya nang tumayo ng walang pag-antabay ng magulang. Yan ay mga katangian na aking naobserbahan na base sa yugtong two-word.
Ha? Can you give that to Kuya Migo? That cellphone? Ha? Give mo kay Kuya Migo yung cellphone. Give.
Picture.
Picture, no? Give that to Kuya Migo. Did you eat already, Ella?
Picture.
La, did you eat? Did you eat?
See.
Una, ang 2 o 3 taong gulang ay karaniwang gumagamit ng mga simpleng salita. Ikalawa, nakagagalaw at nakalalakad ng maayos. Ikatlo, nakikipag-usap at nagtatanong. Ginagamit ang wika upang makipaglaro at makipag-ugnayan sa iba. Ikaapat, natututo sa pamamagitan ng pakikinig at pag-uulit ng mga salita at pangungusap. Nauunawaan ang mga simpleng kwento.
What's that? Lipstick. Yes.
Look.
Look. Oh, what's that?
This.
That's a bag.
A bag. A bag.
Sa yugtong telegraphic, mas naiintindihan at maliwanaw na ang nais ipabatid ng bata, hindi gaya sa mga nakaraang yugto kung ating ikukumpara.
Mas marami ng salita ang naisasama nila sa kanilang mga pangungusap.
Tapos?
Ngunit tanging mga importanteng salita lamang ang laman ng kanilang mga nabubuong pangungusap.
Tapos?
Hindi pa ganap na makikita ang kumpletong gramatikal na elemento gaya ng pang-angkop, pangatnig o pang-ukol sa kanilang mga pangungusap na nabubuo.
Anong pangalan mo? Althea May?
Isa pa, maihahalintulad din natin ang kanilang pagsasalita sa mga Intsik na nagsasalita ng wikang Filipino.
Nag-school ka na? Yung totoo.
Mama, Bibili ng Chuckie ng Piattos Pie.
Bibili.
Ang batang nasa video ay si Tara, ang aking pamangkin, na 3 taong gulang, ay nasa yugtong automatic. Sa kanyang pahayag na, "Mama, bili tayo ng Piattos, tapos Chuckie." Ipinapakita niya ang kakayahang magplano at ipahayag ang kanyang kagustuhan. Bukod pa rito, nauunawaan rin niya ang pakikipag-usap sa iba gamit ang tamang gramatika.
Ating obserbahan sila Makmak at Lily na parehong 5 taong gulang habang kumakain at nag-uusap.
Una, wasto nilang nagamit ang kanilang bibig upang bumigkas ng mga tunog at salita sa pagpapahayag. Pangalawa, may kasanayan na rin sila sa motor, tulad ng paghawak ng biskwit at konsepto ng pagsasalo o paghahati sa pagkain habang nag-uusap. Ikatlo, kapag sila ay may kausap, mas lumalago ang kanilang pagkatuto sa wika, naipapahayag nila ito sa kumpleto at may tamang gramatika. Panghuli, kapag sila ay tatanungin, agad din silang tutugon at may kakulangan sa exposure sa wika ang mga bata. Ngunit may potensyal pa rin itong umunlad sa kanilang kasanayan sa wika dahil sila ay 5 taong gulang pa lamang.
Sila Makmak at Lily ay nasa yugtong malikhain na ng pag-unlad ng wika, kung saan bihasa na sila sa paggamit nito na ipapahayag na nila ang kanilang sarili sa kumpleto at may tamang gramatika.